Uy, Catarina.
O, anong ginagawa mo dito? Sarado na yung munisipyo ko. Meron kang gustong gawin, bukas na lang.
Pati ikaw?
Ha?
Ano bang sabihin, tapos na ba yung araw mo?
Yago?
Catarina, ito na naman yung tono mo eh. Natutrauma na ako dyan. Pakiramdam ko, may ginawa na naman ako masama. Di ba pwedeng gusto na kita kamustahin? Okay. Fine. Pumunta ako dito kasi may gusto sana ako ipakita sa'yo. Tatanong ko sana kung pwede na ba kitang hatakin.
Sige, sige. Ayusin ko na yung gamit ko tapos hintayin mo ako, ha?
Okay.
Hintayin mo ako dito sa labas, ha?
Oh!
Sir, sorry po. Hindi ko po kayo nakita. Hindi po kasi ako nakatingin sa dinadaan.
Oh, it's okay. It's okay, Catarina. It's okay.
Mayor, si Yago po kaibigan ko. Yago, si Mayor Torres.
Nice to meet you, Yago.
Nice to meet you too, Mayor.
Alam mo, kapangalan mo talaga yung kaisa-isang apo ko.
Akalain niyo yun?
<laughs>
<laughs>
Yago, hintayin mo na lang ako, ha? Ayusin ko na yung gamit ko. Sir, excuse me po.
Sige lang.
Ano? Kinabahan ka, no?
May kasunduan ho tayo.
You can call me Lolo. Wala naman si Catarina eh. Okay, Yago. Tell me, what is this all about?
Ayoko lang malaman niyo apo ako ng mayor. That's it.
Okay, may kasunduan tayo. Pero, ano na makukuha ko sa kasunduan ito?
Well, you get to keep a daughter and a grandson.